Bawat takbo ko para po sa inyo, hindi para sa akin. Unang campaign ko, wala akong gastos kahit na pangalawa, wala akong gastos, wala akong niloko, wala akong inaway. Anong ginawa niyo? Binash niyo na ako ng binash. Sumama sobra loob ko. Hindi po ako nagloloko. Hindi to bola-bola. Life and death to. Baka bukas, bukas patay na ako.
Doc Willie Ong naglabas ng sama ng loob sa mga nambash sa kanya. Matatandaang minsan nang tumakbo para vice presidente ang kilalang doktor na si Doc Willie Ong. Sa kanyang latest update tungkol sa paglaban niya sa kanyang sakit na cancer, ay mapapanood ang paglabas niya ng sama ng loob sa mga taong nambash o nagbato ng mga negatibong komento nung tumatakbo ito. Bawat takbo ko para po sa inyo. Hindi para sa akin. Unang campaign ko wala akong gastos, kahit sa pangalawa wala akong gastos. Wala akong niloko, wala akong inaway. Anong ginawa nyo? Binash nyo na ko ng binash.
We need good people to run. Good people to run as senator, president, congressman, lahat. We should love the earth. No to mining. We should tax the correct people. Stop the corruption. Look, the Philippines is so rich. You politician, you bribe the people. You give them money to vote for you. You keep them stupid. You want them stupid. Ako na nga pinakamalinis na ginagawa. Binababoy niyo pa ako.